Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, magbibigay na naman ako ng panibagong ibig sabihin po ng preposition with, itong WITH. At itatagalog naman po natin ngayon bilang ng may. Nagagamitin po natin yung ng may para maituro po natin kung anong meron sa pagsagawa ng aksyon. Halimbawa po, sinabi niya ang lahat ng may katapatan. Pag in English nyo yan, she told everything with honesty. Okay? Sa tulong po ng with o ng may, nasasabi po natin kung anong meron sa pagsagawa ng aksyon. At yung ginawang aksyon ay sinabi ang lahat. At sa pagsasabi ng lahat, meron pong katapatan. Okay? So yan po ang tulong ng with. Okay? Okay. Ibigay ko lang sa inyo yung mga magkakatumbas na salita sa ating halimbawa. Okay po? So, ito pong sinabi, yan po yung told. Okay? Tapos itong niya, yan po yung ating pinag-usapan na she, na isang babae. Okay? Tapos yung lahat, yan po yung everything. Okay? Tapos yung with, yan yung nang may. Tapos yung honesty, yan yung katapatan. Okay po? So, punta na po tayo sa pangalawang halimbawa. Ito naman. Ang lalaki ay tumulong sa pulubi ng may awa. Okay? Pag in English nyo yan, ito pong the man, ang lalaki. Yung tumulong, yan yung help. Tapos yung pulubi, the beggar. Tapos yung with, ng may. Tapos yung awa, compassion. Okay? Ang lalaki ay tumulong sa pulubi ng may awa. The man helped the beggar with compassion. Okay? So, nakatulong na naman yung ating preposition with para masabi kung anong meron sa pagtulong noong lalaki. At yun po ay may awa. Okay po? Okay, subukan naman po natin itong pangatlong halimbawa. Ang pari ay nanindigan ng may integridad. Okay, pag yan ay in English natin, yung ang pari, the priest. Tapos yung nanindigan, persisted. Tapos yung with, ng may. Tapos yung integrity, itong integridad.
Okay po? So, ang pari ay nanindigan ng may integridad. The priest persisted with integrity. So, dito, tumulong na naman yung with natin, na sa Tagalog ay ng may, para masabi kung anong meron sa paninindigan noong pare. At yun ay merong integridad, may integrity. Okay po? So guys, sana po makikipractice po itong ating preposition with para mas gumaling pa po kayo sa paggamit ng preposition na ito. Okay po? Maraming salamat po.